Hello, uh, good morning, good morning. Around the world with love. Ayan. Uh, kaninang, uh, ah, ngayong araw ay coding ko, ano, coding ng uh, tricycle. Kaya wala tayong biyahe ngayong araw ng Miyerkules. So kaninang umaga, kami, kami ni Missus ay uh, pumunta ng Fishport. Fishport. Tawag namin dito ay Pandawan sa Rosario, Cavite. Ayan. So pumunta kami kanina madaling araw, alas singko ng umaga para bumili ng mga isda. Siyempre ulam namin at ulam din ng mga doggies. Yan, kasi marami tayong doggies dito sa bahay. So papakita ko sa inyo yung uh, aming binili kanina, no? Pero siyempre si Star hindi siya pwede sa isda, no? Sa fish. Ayan, dog food siya, dog food. Ayan, no? Hindi siya pwede sa isda. Sa mga big dog lang yon, no? Papakita ko sa inyo. Yuki Chuki! Hello! Hmm. Tamad sumipol. Tamad kumanta. Ayan, sila. So, yan ang mga big dog namin, ano? At uh, meron pang dalawa sa kabilang uh, unit. Papakita ko sa inyo. Ayan, coding tayo ngayon. Bakit ko nasabing coding ng tricycle? Ayan, oh, six last digit ng body number namin, ano, six. So, one, two, Lunes, three, four, Martes. So, five, six ay Miyerkules. Yan, coding tayo ngayon. So, diyan ka lang. Uh, so, mamaya, itong gamitin natin si Sniper dahil may lakad tayo mamaya, no?
Daddy, gising na anak mo?
Ah?
Gising na?
Hindi pa. Gising mo na lang, gising mo na lang. Pagigising na lang. Kaya pagising sa akin si Jericho, si Bunso, dahil may pasok siya. Pasok sa Libertad, Manila. Sima ng kinukuha. Ayan o. Ito yung unit ng aking kapatid na, na hindi pa niya napapayos. So, mga doggies muna nandito. Ayan. Si Gray. Hello, Gray. Ayan si Peter. Ah, Peter. Ano, mamaya papakainin ko kayo, no? Hmm? Mababait yung mga yan, yung tingin nyo. Hmm. Peter, yan. Laki niyan. Ito si Gray. Hmm, maya, maya, maya kain kayo, ha? Diyan lang kayo.